Pero alam mo nga, sabi mo, may kaalaman ka, eh wala ka namang kagalingan. Kaya magkaugnay eh. May kaalaman ka, wala kang kagalingan. Bali wala. Bakit? Eh alam mo, yung mabuti, di mo naman ginagawa. Kasalanan pang naiproduce sa'yo, kapatid na Rodel. Meron kasing ganun, kaya ako inihahalimbawa sa'yo. Meron ako mga kaklase, kahuhusay mag-memorize, kagagaling mag-recite, kagagaling. Pagdating nung nakagraduate na, nai-apply ba nila yung kanilang nalalaman? Oh. Na-apply ba nila yung nalalaman nila? Hindi nga eh. Bakit? As a matter of fact, hindi nila mai-apply nga yung nalaman nila for the reason na hindi nga sila nagland doon sa kanilang kursong kinuha eh. Bakit? Eh, biruin mo, ano ka? A B uh, Broadcasting. O, di ba, no? A B Broadcasting. O, di A B Broadcast, ano pinag-aralan? Kagaya po sa amin, ang pinag-aralan namin, broadcasting, you know? A B Broadcast. Oh, ang course mo. O ano ngayon, nung makagraduate, nasa nandun? Nagtitinda encyclopedia. Ay, diyan ko ika ina-apply yung aking pagiging broadcaster. Ah, bili na kayo, bili na kayo dito. Oops, thirty-five, thirty-five. Ganyan. Diba yun? Doon niya na, eh bakit eh? Eh doon niya in-apply. Mga kababayan, narito po ang ating pong ipinagmamalaki. Ang daga ay papasok na sa ilalim ng... Oh, yeah. Naging announcer pala sa perya. Oh. O kaya ando ka, sa letra B, bine baby.
Parang ganito, nakakita na kayo ng ganyang isa. Ngayon, ah, ano oras ba? Ah, wala pa siya sa, wala pa siya sa stage eh. Imaginein mo, ah, leader ka ng religious group. Mangangaral ka, dapat ang lumalabas sa bibig mo, eh, nakaka-inspire, may wisdom. Aba, eh, ano ba yung sabi niya na yon? Hanggang ngayon, hindi ko matandaan yun eh, yung nakakaawang patayin. Sino ulit ng, hindi, hindi kasi, hindi ko kasi tinatandaan yung mga ganun, napakapangit na ano. Paano ba yung sabi niya? Sino nakakaalala dyan?
Sasabihin mo ba, ay, huwag mo akong mumura-murahin. Abe, kaya kahit na may alam pa ako na mas matindi pa kaysa sa alam mo, kung may alam ka, may alam din naman ako eh. Mas matindi sa alam mo. O, di ba? Pasalamat ka. At, uh, di ba? Ganun lang yung kapatid na Rodel.
Halimbawa, marunong ka ba ng ganito? Ay, marunong din ako niyan. Pero, ano ba ang gagawin mo? Mata sa mata? Ngipin sa ngipin? Eh, marunong kang bumunot ng ngipin? Eh, ako kahit hindi ako dentista. Tanungin mo, ano, ilan? Dalawa? Apat?
Two seconds later.
Hoy, Bonjing, anong utak kriminal? Sinong utak kriminal ngayon? Di ba gusto mo akong balatan ng buhay? Sabi mo nga, hindi ka dentista pero marunong kang magbunot ng ngipin. Kaliwa, kanan. Tapos ngayon, magpe-play victim ka. Alam mo, Bonjing, hindi mo ginagamit ang utak mo.
Yung nakakaawang patayin, pero ano ba yun? Ako nga, sa kanya ko lang narinig yun. Sa totoo lang eh. Post nyo nga po kung sino nakakaalala dyan. Yun, imagine ninyo. Sasabihin pa, ah, eh, marunong din naman akong magbunot ng ngipin. Ano gusto mo? Dalawa? Apat? Salitang ano eh. Salitang sanggano eh. Ayun, nakakaawang patayin. Nakakabwisit buhayin. Hindi ganyan eh. May mas, mas matindi eh. Tama po yung diwa nyo eh. Ganyan yun. Pero hindi yan yung words niya eh. Ma, ma, nakakaawang patayin, nakakabwisit na buhayin. Ganyan ba? Tama nga ba? Yun nga ba yun? Uh, word for word? Yun nga siguro nga. Nakakaawa kang patayin, pero nakakabwisit kang buhayin. Imaginein mo, ako hindi ko ano yun eh. Hindi man sumagi sa isip ko yung ganong diwa. Pero siya, meron siya palang ganong diwa. Tapos isa pa, yung hinahamak niya yung mga classmate niya. Iba yung sabi niya, yung nagtapos daw ng masscom, pero nag, nagtitinda ng encyclopedia. Hindi ano eh. Makikita mo, nagpapakita siya nung kataasan niya, nagpapakita siya nung authority niya. Kaya nga ano, gusto mo, dalawa, apat, nagpapakita siya ng ano eh, na ano eh, ng angas niya eh. Eh dapat mga kapatid, ang leader, mababang loob, mahinahon. Yan po ang sabi sa ikalawang Korinto. Diba sabi ni Pablo, ako nga si Pablo, namamanhik sa inyo. Imagine mo si Pablo na leader, namamanhik. Namamanhik sa inyo alang-alang sa kaamuang loob at kapakumbabaan ni Kristo. Ako na nasa harapan ninyo ay magpapakumbaba sa gitna ninyo. Hmm. Ngunit ako'y lubhang malakas ang loob kung wala sa harapan ninyo. Malakas ang loob niya kung wala sa harapan ninyo. Ibig sabihin, yung hindi nyo nakikita. Hindi yung kung nakatago siya, doon siya siga. Hindi. Ang ibig niya sabihin, magkaiba kasi yung, pwede kasing magkasama yung malakas ang loob mo at the same time mapapagpakumbaba ka. Hindi ko mo malakas ang loob mo, eh taklesa ka na. Hindi ganun yon. Malakas loob mo, ibig sabihin, meron kang ano, meron kang paninindigan.
May paninindigan ka. Pero mababang loob ka. Ganun yung halimbawang pinapakita ni Pablo. <clears throat> Mahinahon ka lang. Hindi ko mo malakas ang loob, taklesa na. Hindi ganun. Aawayin mo na lahat. Lahat na lang eh, ano, lahat na lang babanatan mo. Ganon. Hindi dapat ganon. Halimbawa, eh, influencer ka. Marami kami influencer eh. Ako, ako masasabi ko na parang ganon. Yun ang term kasi ngayon. Pagka nagsa, may, meron kang nasa social media ka at marami or may mga nag-a-agree sa iyo na umaayon din sa ano, tawag na sa iyo influencer. Yun ang tawag eh. So, it is what it is. Halimbawa, katulad niyan, o frontliner, kasi hindi hindi appropriate yung frontliner eh. Mas, mas, mas tama influencer eh. Pero sige, yan ang ginagamit, mga, mga Gen X ata yun eh. Ako kasi ano na ako eh, Gen Z. Wow. <laughs> Eh, dapat maging responsable tayo. So, I'm talking yung mga, mga nasa social media. Kausap ko po kayo. Maging responsable po tayo. Huwag tayo mag-create ng, ng ano, ng gulo. Kasi may mga nadadamay. Ako hindi ko, ako hindi ako makamove on dun. Ako talaga naawa ko dun kay brother yung nademanda. Wala, wala ako sinisising ng kung sino ng demanda. Walang, hindi, ano na yun eh. Uh, mga act, reaction na yun eh. Nanggagaling kasi yun sa amin. Kaya kayo mga kapatid, sige nga, simula nung nagsimula po ako, meron ba akong somehow na itawid po sa inyo na may galit kayo sa kapwa? Sige nga po. Kahit nga sa M C G I, tinuruan ko po ba kayo o may tinawid ba ako sa inyo na magkaroon kayo ng puot o galit sa M C G I, sa members, o kahit sa mga kapwa exiter? Meron ba? Meron ba akong tinanim sa inyong ganun, mga kapatid? Sige po, magsabi po kayo. Baka meron nga, de i-correct nyo ko. Meron ba akong naitawid po sa inyong diwa? Na after ng ano ko, eh, na meron kayo naging laban sa kanino man, kahit sino na. Sige. Magsabi po kayo, aminin niyo po sa akin. Opo, Brad, ako po nagalit, nung sinabi niyo po yan, nagalit po ako kay sis ganito, eh, kay, kay Brad ganyan. Eh. Sige po, magsabi po kayo.